Kamusta, mga kapadyak? Ituturo ko ngayon sa inyo ang mga sekretong upgrade sa bike parts para bumilis kayo sa ahon o patag. Kaya simulan na natin. Number 1. Ashima Ultralight Rotors. Siguro ay nagtataka kayo kung bakit ito ang unang kailangan nyong i-upgrade. Malaki ang weight reduction sa inyong bike ng ultralight rotors kumpara sa stock rotors ninyo. Ang wheelset ang unang pinapagaan sa bisikleta pag gusto nyong bumilis ito, dahil dito, nababawasan ang effort nyo sa pagpadyak na may kinalaman sa rolling resistance. Mas mababa ang rolling resistance, mas mabilis ang pag-andar ng bike. Pumili kayo ng Ashima Aero 9 Edition sa Shopee or Lazada. Nasa 64 grams lang ang timbang ng isang piraso nito. May price ito ng 900 hanggang 1,500 pesos depend sa size. Number 2. CST Fox Trail Folding Tire. Tama ang narinig nyo, folding tire ang susunod na dapat nyong i-upgrade pag napudpod na ang stock tires nyo. Ang CST Fox Trail ay may average weight ng 310 hanggang 324 grams depend sa size. Dahil ang normal average weight ng mga stock tires ay 750 hanggang 1,000 grams. Ito ay masyadong mabigat. Bukod dito, wired kasi karamihan ang stock tires ng mga budget bikes. Ang low rolling resistance ng ultralight folding tires ay may napakalaking ambag sa bilis ng inyong bike. Pumili kayo sa Shopee ng CST Fox Trail na may presyo lang na 900 hanggang 1,100 pesos depend sa size. Number 3. Pillar Racing Spokes. Isa sa pinakamagaan na spoke sa market ang Pillar. Mga nasa 315 grams lang ang 72 pieces nito depend sa size. Ang karamihan kasi sa stock na bikes ay bakal lang ang spokes, mabigat ang stock spokes kaya kailangan nyong palitan agad ng pillar spokes ang stock nyo. Tandaan nyo lagi na ang wheel parts ang unang ina-upgrade sa bike para mas bumaba ang rolling resistance. Mas mababa ang rolling resistance, mas mabilis ang pag-andar ng gulong. Ibig sabihin, less ang friction nito. Nasa 2,500 hanggang 2,700 pesos lang ang presyo ng pillar spoke sa Shopee at Lazada. Number 4. Titanium Skewers. Ang ultralight titanium quick release skewers ay may napakalaking tulong sa weight reduction ng wheelset ninyo dahil sa 50 hanggang 60 grams difference nito kesa sa stock skewers nyo. Ang mga stock skewers ay mga bakal ang mismong shaft samantalang titanium ang shaft ng mga ultralight skewers. Bukod dyan, hindi kinakalawang ang titanium kaya dagdag performance ito sa inyong bike. Nasa 350 pesos ito sa Shopee at Lazada. Kayo na ang bahala pumili ng gusto nyong brand, pwedeng Light Pro, Wrist, or Tupper. Number 5. Ceramic Pulley. Ang inyong mga RD ay may plastic na stock pulley. Kailangan nyo agad palitan ito dahil hindi ito umiikot ng mabilis, hindi katulad ng ceramic bearing pulley. 10 hanggang 11 seconds ang ikot ng ceramic pulley kumpara sa 1 hanggang 2 seconds na ikot ng stock.
Dahil dito, mas mababawasan ang friction ng pagpadyak na dumadaloy sa bike chain hanggang pulley. Kaya mas mabilis ang pag-andar ng chain sa cassette at chainring ninyo. Nakakatipid ng 2 hanggang 3 wattage consumption ang katawan ninyo kung makakabili kayo ng ceramic pulley para sa inyong rear derailleur. Mga nasa 250 pesos lang ang isang piraso nito sa Shopee or Lazada. Number 6. 175mm crank. Kung mapapansin nyo, ang mga stock crank lengths ay kadalasan na 170mm lang ang haba. Kung bibili kayo ng crankset ay dapat 175mm ang piliin yung haba dahil sa leverage power nito. Mas mahaba ang crank, mas malakas ang lalabas na torque. Ano ba ang torque? Ang torque ay ang pinagsamang force at length of the lever arm or ang haba ng crank nyo. Pag mahaba ang lever arm ay mas effortless ang pagpadyak nyo lalo na sa mga ahon. Takta comparison sa ibang bagay, bibigyan ko kayo ng example. Mas mabilis kayong makakapagbomba ng tubig sa poso kung mas mahaba ang tubo. Pag maiksi ang tubo, mas mahirap ay bomba ang tubo ng poso. Suggest ko na Shimano ang piliin nyo sa Shopee or Lazada pag bibili kayo ng crankset na 175mm ang haba. Number 7. XOSS Speedometer. Ito nga pala ang pinaka-last suggestion ko na kailangan nyong i-upgrade dahil hindi kayo mag-improve kung mabagal ang cadence nyo. Bumili kayo ng XOSS G Plus sa Shopee or Lazada na may kasamang cadence sensor, may price ito na 1,500 hanggang 1,700 pesos pagkasama ang sensor. Ang cadence ay tumutukoy kung gaano kabilis ang inyong pagpadyak. Ang high RPM ang una nyong sasanayin pagkatapos nyong maset up ang inyong speedometer at sensor sa bike. Ang ibig sabihin ng RPM ay revolution per minute. Ito ang dami ng padyak nyo sa loob ng isang minuto. Kung 80 RPM lang ang average nyo ay mabagal ito. Dapat ay 90 hanggang 110 RPM ang kaya nyong i-maintain sa loob ng 5 minutes. Dahil dito, nasasanay kayo na gamitin ang cardiovascular skill ng katawan nyo para sa matitinding ahon. Dahil pag gumamit kayo ng mabigat na gear ay agad lalabas ang lactic acid nyo kaya bibilis ang pagsakit ng binti nyo. Pag high cadence ang inyong na-practice, maiiwasan ang paglabas ng lactic acid na sanhi ng cramps. Kaya kailangan nyong bumili ng speedometer para mamonitor nyo ang inyong cadence. Maraming salamat at sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Magkita tayo ulit sa next topic.